Kung si Miss Ara naniniwala sa mantra, ako naman naniniwala naman ako sa mga pangpaswerte. So isa nga dito sa bahay ko na hindi talaga nawawala is yung aking, ayan, yung aking lucky bamboo. Ayan. So every morning, ini-energize ko siya, binibilad ko siya sa sikat ng araw around six A M to eight A M lang naman. So pagka after eight A M, pinapasok ko na siya dito sa loob ng aming bahay. So ayan, nilagyan ko nga siya ng mga red ribbon kasi nga papadagdag pa daw to para lalong mas may energize yung, ah, lucky plant na ito. So ayan, lagyan ko siya ng mga red ribbon. So ito, tumaas na nga siya kasi, kasi dati mababa lang siya. So dati, ito lang tatlo na to. Ayan, yan pa lang sila, yung tatlo na yan. So ngayon, dumami na sila. So every morning, binibilad ko siya para nga ma-energize nga siya. Tapos, ah, sabi kasi, sa nagturo sa akin naman itong plant na to, dapat daw maipasok mo na siya sa loob ng bahay bago lumubog yung, ah, araw. So, pagkapasikat pa lang yung araw, ilabas, ilabas mo na daw siya, tapos ibilad mo siya doon sa sikat ng araw. Kasi ito, ah, proven ko na talaga na napakaswerte nito dito sa loob ng bahay. Kasi simula nung nag-alaga ako nitong lucky bamboo, ah, magaan yung pasok ng pera sa akin, tapos hindi kami nagkakasakit, walang gastusin na pumapasok dito sa bahay. Yung, yung bang may magkakasakit sa mga anak mo, mga emergency, gano'n. So, ah, given na yung gastos natin sa araw-araw, yung kuryente, ilaw, bayad ng upa, pagkain, so given na yon. Pero yung mga, ah, kunwari, pagkakagastusan ng mga emergency, ganyan, nagkakasakit yung mga bata, wala, walang nangyayari dito sa bahay ko. Tsaka, tumaas yung sales ko, tapos yung benta rin ng mga pinagkakakitaan ko dahil nga sa, ah, lucky, lucky bamboo na ito. So, hindi ko ito nakakalimutan, nakakalimutan every morning, kinakausap ko yan na, ah, pinagmamanifest ako yung mga gusto ko mangyari ngayong araw. Kunwari, gusto ko na magkaroon ng maraming benta. So, kinakausap ko siya, sabay naman na binibilad ko siya doon sa sikat ng araw, around six A M to eight A M nga. So, ganun lang, mahalin mo yung, ah, feeling mo, siya yung nagdadala ng swerte sa'yo. So, mahalin mo sila kasi, ah, tuloy-tuloy ang darating na swerte, blessings, ayan. So, kung meron kayong mga inaalagaan ng mga lucky, kunwari, mga lucky charm na inaalagaan nyo, so, alagaan nyo sila. Huwag nyo kakalimutan na i-energize sila. Kasi yan ang magdadala sa inyo ng, ah, yun nga, swerte, ganyan. So, hindi din nagkakasakit yung mga anak ko dahil nga sa, ano, kaya naiiwasan din yung mga pagpasok ng mga kamalasan sa bahay. Dito ako sa labas ng aming bahay, kaya medyo maingay. So, yun lang, na-share ko lang sa inyo. Sa may mga naniniwala sa mga pampaswerte, nako, wala namang masama, di ba? Yung maniwala tayo sa mga pampaswerte. So, go nyo lang yan, alagaan nyo sila.